Ito ang dapat mong gawin kapag naiwan ka sa rapture at naranasan mo ang tribulation sa mundong ito. Kapighatian, ito ang salitang naglalarawan sa tribulation, isang yugto ng matinding pagsubok at pagdurusa na sinasabi ng propesiya sa Biblia. Sa panahong ito, hindi mo nanaisin at magugustuhan ang mararanasan mo. Kapag nagsimula na ang pitong taong tribulation, siguradong mararanasan mo ang impyerno dito sa lupa. Ibig sabihin, ito ang pinakamatinding kapighatian na mararanasan ng mundo sa buong kasaysayan. Maraming mga tao ang mawawala ng pag-asa at susuko sa takot. Sa loob ng panahong iyon, hahanapin ng mga tao ang kamatayan ngunit hindi nila ito matatagpuan. Ang tribulation ay magiging panahon ng panlilinlang at pagsubok. Lalabas ang Antikristo, isang mapanlinlang at makapangyarihang leader na magpapanggap na Diyos at pipilitin ng mga tao na sumamba sa kanya. Sabi sa Second Thessalonica chapter two verse four, itataas niya ang kanyang sarili at kakalabanin ang lahat ng kinikilalang Diyos at sinasamba ng mga tao. Uupo siya sa templo ng Diyos at magpapakilalang siya ang Diyos. Sabi rin sa Second Thessalonica chapter two verse nine to ten, paglitaw ng suwail, taglay niya ang kapangyarihan ni Satanas. Gagawa siya ng lahat ng uri ng mapanlinlang na mga himala at kababalaghan. Gagamit siya ng lahat ng uri ng pandaraya sa mga mapapahamak dahil ayaw nilang mahalin ang katotohanan na makakapagligtas sana sa kanila. Pero tandaan niyo po, kapag naiwan ka sa rapture at dumanas ng matinding kapighatian, hindi ibig sabihin na wala ng pag-asa. May paraan pa para maligtas, pero may mga bagay tayong dapat tandaan. Narito ang dapat mong gawin sa panahon ng tribulation. Number one, huwag magpatatak ng Mark of the Beast. Ang Antikristo ay magtatayo ng isang sistema kung saan kailangan ang Mark of the Beast upang makabili at makapagbenta. Ito nga po ang sabi sa Pahayag thirteen verse sixteen to seventeen. Sapilitang pinatatakan ng ikalawang halimaw ang lahat ng tao sa kanilang kanang kamay o sa noo, maging sila'y dakila o hamak, mayaman o mahirap, alipin o malaya, at walang maaaring magtinda o bumili, malibang sila'y may tatak ng pangalan ng halimaw o ng bilang na katumbas ng pangalan niyon. Ito ay sapilitang ipapatupad ng Antikristo at sa oras na magpatatakan ng tatak nito, hindi na ito mabubura pa. Ito nga po ang sabi sa Pahayag fourteen verse eleven. Ang usok mula sa apoy na nagpapahirap sa kanila ay patuloy na tataas magpakailanman. Araw at gabi ay maghihirap ng walang pahinga ang mga sumamba sa halimaw at sa kanyang larawan at ang mga natatakan ng kanyang pangalan. Dahil ito'y tanda ng pagtalikod sa Diyos na magdadala sa iyo sa kapahamakan o impyerno. Kaya kahit anong hirap ang danasin sa panahon ng pagdadalamhati, huwag na huwag kang magpapatatak, huwag kang magpalinlang sa Antikristo. Number two, huwag bibitaw sa iyong pananampalataya sa Panginoong Hesukristo.
Sa panahon ng matinding kapighatian, pipilitin kang itakwil ang iyong pananampalataya kay Kristo at makakaranas ka ng mga persecution. Pero manindigan ka at huwag kang bibitaw, patuloy kang manalangin, magbasa ng Biblia at magbahagi ng mabuting balita kahit na ito ay delikado. Sa kabila ng kahirapan at pang-uusig, huwag nating ipagpalit ang ating pananampalataya kahit na ang ating buhay ang maging kapalit. Mahirap at masakit ang tribulation, ngunit ito'y panandalian lamang. Manatili kang tapat hanggang sa huli at huwag kang susuko. Ibigay mo ang iyong buhay sa Panginoong Hesukristo at hindi sa Antikristo. Tandaan mo, kahit sa gitna ng tribulation may pag-asa pa rin kung mananatili kang tapat sa Panginoong Hesukristo. Pero bilang isang mananampalataya, hindi na natin nanaisin pa na maiwan sa rapture at maranasan ang panahon ng tribulation. Panahon ng tribulation ay puno ng mga pagsubok at paghihirap. Ngunit sa mga nananatiling tapat, may pag-asa at pangako ng kaligtasan. Ang iyong pananampalataya ang magiging sandigan mo sa panahon ng tribulation.